Ayan. Maluto tayo ng bulanglang. Ang sarap. Talaga naman. At meron tayong isda na pinasaing. Ayan. May sili-sili. Oh, sarap ng ating kain na rin. Ah. Charang. Hello po sa inyong lahat. Ako, magmumukbang na naman tayo. At ang ating pagkain ay, naku, one of the healthiest combo sa kasaysayan ng <laughs> Pilipinas. So meron tayong bulanglang. Ayan. Meron tayong sinaing na isda. Ano ang isda, Rining?
Muloy po, muloy.
Ito raw ay muloy. Ayan. So, siguro natikman ko rin ito. Hindi ko lang alam na muloy ang pangalan. Pero parang bago sa akin pandinig yung muloy. Alright. And then meron din tayong, matagal na to yun. Siguro mga 3 months na. Pero di ba nasisira to lalo pa nasa ref? Ensaladang mustasa. Iba ang sarap niyan. Gumagawa kasi si Buknoy nito at nagbebenta siya before. Parang may mga ilang na naiwan na inulam na lang nila. Actually, ngayon ko lang nakita na meron pa pala. Iyon. So, sasama natin. Plus, nagbigay ang Ate Malin. Oy, thank you, Ate Malin. Meron daw silang tindahan ngayon ng gulay at mga prutas dun sa kanilang harap ng bahay. So, kailangan makita natin sa isang araw para nagtitinda ang kanyang asawa na si Kuya Ruben at saka si Puroy. Ayun. Sayang nga naman ang mga kita kahit papaano. Eto. Nagbigay siya ng maraming maraming saba. Eh, gusto ko pa naman yung saba kasi yung ano na siya, yung parang malambot na, yung lubsak na. So, ayan. Galing sa ref, kaya wala siyang kakilos-kilos. <laughs> Pero, malamig siya o mainit, masarap pa rin syempre. Naghugas na tayo ng ating kamay para tayo ay magkamay. Maglagay muna tayo dito, tumigop tayo ng sabaw. Ako'y napuyat. So, ito na rin ang ating ano, ito na rin ang ating almusal. Kasi hindi lang ako nag-aalmusal nga ng kanin sa umaga, di ba? Parang tanghalian na ito. Pero, yun. Ano na siya? Brunch. Sarap. Tunay na masarap. Ay, naku, Diyos ko.
Ayan, magsabaw tayo. Ay, nagsabi nga pala, bakit nagkakamay? Bakit lagi nakakamay? Kahit may konting sabaw ay kamay pa rin. Hindi naman. Kagaya nito, oh. Siyempre hinihigop natin. Pag nasa plato na kasama na ng kanin, ibinuhusan natin. Adi yun. Naman, sari-sari. Ayun. Tapos, kuha na tayo ngayon. Ayun. <laughs> Kain tayo kaya ari. Sarap. Pakinig nyo. Ang luto. Sarap. Sobra. Ang luto. Pakinggan mo. <laughs> Nantakam. Ang taba ng isda. Ang mukbang po kasi, basically, kamay, kamayan. Siyempre pag walang show, walang cam, nagkakamay, nagkukutsara at tinidor tayo. Minsan, nagkakamay din. Pagka ang ulam ay masarap kamayin. Alam mo, pag nakakakain ka ng healthy, ng mga ganito na walang mantika, puro gulay. Feeling mo lumakas ka, no? Feeling mo nadagdagan ka ng power.
Alam mo, minsan, pumapasok sa aking isip yung ano, yung aking kahapon sa aking pagtatrabaho sa Japan. Kasi kami nagpapakain sa mga bata. Yes po. Sabi yung teacher, nursery English teacher, nagpapakain. Yes po, kasama yun sa aking ano, trabaho. Anyway, pwede namang hindi. Pero kung nandun ka rin lang, nag-aasikaso yung mga staff, yung mga Japanese staff ng pagkain sa mga bata. Mabusisi yan eh. Kikwento ko sa inyo mamaya. Naging parang bahagi na ng trabaho ko yung pagtulong. Excuse me. So, kumbaga, matik na yun. Wala, hindi ba nakalagay sa kasulatan or something like that. Pero, yung trabaho ng pag-assiste ay basahan na lang ng isip yon. So, bago ako umalis, tumutulong ako sa pagsisilbi sa mga bata. And, puro healthy talaga. O kalimitan, mayorya talaga healthy foods. Sa murang edad, tinuturo na sila kumain ng mga gulay at mga pagkain healthy. Ay, ang dami at ang daming choices. Super. Kung ulit tayo ng sabaw. Baba rin na napalagay din eh. Ay, sarap. Tinuturuan din sila ng mga tamang dapat gawin sa pagkain. At doon mo mapapatunayan kung bakit nasanay sila na sumusunod sa tamang oras. Ay nako, nilalagyan ng araw kung hanggang saan matatapos yung pagkain mo. At pag hindi mo natapos yung pagkain mong bata ka, maiwan ka niya, kailangan ubusin. <laughs> Kung naglalaro na sila, huwag kang titingin, ubusin yung pagkain mo. Kung nagsusulat na sila, diretso lang ang kain mo. <laughs> Ayun. So kung may mga sitwasyon na talaga hindi kaya ng bata, doon, pinapag-aralan lang mabuti kung ano magiging desisyon nila, kung sige na nga ba, paayawin na, tutulungan na, what. Pero, hindi talaga sila nagsasayang ng pagkain.
Kaya ako, pag doon ako nakakain, kasi may mga panahon na doon ako kumakain, parang inaalok na lang ako na parang kung sa labas ako kakain, doon na lang because binibigay lang nila sa akin ng parang 280 o 300 kasama na lahat. Yung merienda sa hapon kasama na rin doon sa babayaran ko. Kaya lang, sa tagal ng aking schedule, alas 3 ulit ang balik ko, alam naman bumabad ako doon, siyempre lalabasin ako, sa labas ako kumakain. Ayan, ibinaba ko sa diyang upuan. Kasi baka may magtanong, bakit nakauklo ka at ganyan ka na sa ano? May nagtanong na niyan before eh, isa pa lang naman. It's because kapag mataas yung upuan ko, makikita nga yung mukha ko. Siyempre ayoko naman ng putol to. Ito naman hindi makahagip. So, nahihirapan ako mag-anggulo. Samantala dito, kita kami pareho. Ang pinabibili ko talaga, belly. Sarap. Salmon or salmon belly. Sarap. Tapos may kalamyas. Yun lang. Eh, ayoko nang bumulos ang kanin. Ayoko na. Control pa rin tayo. Papakin ko na lang to.
Ito yung ano, giniling na manok. Kahapon, bukas natin kakainin, ayan. And then, malimit kami may saging. Minsan nilalaga kasi gusto ni Jenny ng nilaga. Pero, one basic na requirement sa aking breakfast ay kamatis. So, meron tayo lagi. Meron pa ba? Charang, ayan. So, usually meron tayong nilagang saging and then meron tayong kamatis para sa umaga. Katera ng tinapay. Okay, kain na tayo. Ayan. So, ito ay niluto lang sa ano, niluto sa tubig. Tubig at asukal. Siyempre, hinahina lang kasi marami asukal. Pero hindi siya matamis ha. Masarap. Masarap ng paggaling sa ref. Okay. Sarap ang kain natin. Ayan, diba? So, nakakaano yun, yung mga bata, yun ang nagbibigay sa akin ng emote na namimiss ko ang Japan. Basically, ano eh, hindi ko talaga namimiss ang Japan. Gusto kong pumunta, gusto kong bumalik, pero hindi ko yun talagang namimiss na gusto ko nandun ako araw-araw. Hindi. Pero may mga moments na gusto mong ano, gusto mong maulit. Kahit saglit. So yun, yung makalaro yung mga batang Hapon. Laro-laro na kasi ako sa kanila. The basic goal is to talk to them sa salitang Ingles para natututo sila. Yun. Para na-absorb nila. So, English spoken in dollar tayo doon. All the time. All the time. Minsan napapanihongo ko kasi gusto ko rin matuto. May mga bata kasing malalapit na, can you? Siyempre, hindi ba pwede diretso? Can you teach me English? Can you teach me Japanese so that I could learn something? Yung iba kasing English teacher, lalo pa sa mga nurseries, ibang bansa, na hindi talaga English natives, yung kanyang mga estudyante, is inuuna yung kanilang accent, yung kanilang diction, pronunciation, inuuna yung kanilang pagpapabongga, pagpapa-impress, kaysa yung maturuan ng bongga yung bata or matuto ng mas madali yung mga bata. Diba? Sa pinaka-importante kasi sa ganyan, sa English Conversation School is may although mas maganda kung makukuha yung tamang accent, American or British, ay hindi, secondary lang yan. Ang importante, makapag-converse. Yun talaga yung goal, yun yung vision, yun yung task mo bilang napuputol-putol na naman tayo. Na may problema na nga yata to. Yan, nag-off na naman siya.
So, mabilis siya mag-init. Matagal talaga sa akin to eh. Ilan ba ba? Ilan na ba? 4 years. Nung umuwi ako ng Pilipinas noong 2022. So yun. Madilim ba tayo? Okay, so paikli na lang natin. Paikli natin. Ayusin ko muna ito. Pwede naman tayo maglagay ng part 2. So yun. Ang sa akin yun ang task ng teacher, matuto ng easier at ng faster ang mga bata ng salitang Ingles. So hindi mo na kailangan magpa-slang-slang pa para lang ma-impress yung mga nakakarinig sa'yo ng mga magulang or mga ano. Diba? Yun. Except kung, for example, commencement exercises or may mga events na kayo-kayo lang doon, ay talagang nako. Well, actually, I did that. So, mga, well, I wanted to do that thing as well, but mga ganun. Or, would you mind if I join you? Join you? Mga ganun. <laughs> Siyempre, pa-trying hard tayo ng super. Kailangan maiukil-kil natin sa kanilang isip na, ay, magaling tong ano, kahit Filipino. Oo, magaling magsalita at saka tuwang-tuwa ang mga bata. <laughs> Yun. Actually, matataas yung ratings ko kapag tinatanong mga bata. Gustong-gusto raw talaga ako. Kasi alam mo naman, mga Pinoy teachers, may drama. Ma-visual. Kung pwede ngang hindi na makita yung mga estudyante, puro visual. <laughs> Ako yung visual ko is minimal because I can draw. Ako drawing-drawing yan. And I would make it sure na educational and at the same time funny ang dating. Yung maano mo yung bata na maging tiwala sa'yo. Nag-i-enjoy at relax. Yung walang bigat na, naku, mag-i-English na naman kami. Walang ganon. Pinipilit kong ibigay yung lahat na maging masaya ang classroom. At the same time, marami silang matututunan. Plus, talentado ang Pinoy, di ba masaya o matula, makanta, <laughs> eh, expressive pa. Pag nagkikwento ako sa isang araw, magbibigay ako sa inyo ng example ng kung paano ako magkwento, paano ako magturo. Yan. At ilang mga teaching, ano na rin siguro, teaching tips sa mga ilan na gusto mag-abroad o gusto magturo ng mga bata. Abangan niyo yan. <laughs> So, ano ba? Yun, namimiss ko sila. At pagbalik ko ng Japan, dadalawin ko ulit sila. Di ba nung babalik tayo, dadalaw natin sila? Para masyado tayo maliwanag. Hindi ko pa gamay itong iPhone. Ayun, tinone down ko siya. Yung kanyang brightness. Ayan, feel ko okay naman na. Ayun. So, salamat sa inyong walang sawang pagsama sa ating mga bawat dakdak, bawat kwento at bawat kembot. Basta kung magtuturo kayo sa abroad, lalo na lalo mga bata, isama niyo yung puso, isama yung inyong Pinoy, yung astig Pinoy, yung inyong basic galing ng Pinoy na kompletos ricados. At ang pakikisama sa mga foreign co-workers ninyo kung saan man kayo sa abroad. Okay pa? At lagi nakasmile. So minsan may mga naiirita moments din ako, pero may smile. Okay. <laughs> So thank you. It's your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology po more and more and more. Arigatou gozaimasu.